Hello, hello mga kapwa ko crayfish, kapwa ko breeders, mga hobbyist, mga idol. Ito, nandito tayo ngayon. I-update ko sa inyo. Share ko lang sa inyo yung nangyari sa atin nung after 2 days. So, ito na nga, naglagay tayo ng saging dito sa fish pond. Pinuno natin ng tubig. Nag-chop-chop tayo ng saging. Nilagay natin yan para mawala yung laso ng semento para malinis. Babad natin siya ng mga 2 weeks. Sa tatlong fish pond yan. Yung isa, nakaantabay lang muna. At ito nga, dumating yung orders natin. Itong PVC ball fixtures na valve. So, subukan natin siyang i-install. Temporary lang para ma-check natin kung bagay na bagay ba siya.
Yan, kamay.
Ang silbi nitong valve na to, siya yung parang magbabalanse. I-adjust ko siya para pantay-pantay yung distribution ng ating tubig na galing sa filtration. So ito, temporary, kinabit ko muna kung okay ba siya. At mukha namang okay naman siya. Maganda naman yung dumating. Ito nga, no, subukan natin i-check. Install natin temporary lang para ma-check natin kung okay ba o balance ba yung takbo ng tubig dito sa mga valve natin. Ang silbi nga pala nitong valve na to, nilagay ko to kasi may ilalagay tayong container dyan sa baba niyan para yun yung sasahod ng water natin na galing sa filtration.
Ops, ikot ko ulit. Oh, nalulunod mag-isa lang.
Ayan na nga. Matapos na natin ikabit temporary yung valve. So, subukan natin pagpantay-pantayin kung okay ba yung takbo niya. Kasi ang in-order natin pump dito is Aquaspeed A300. Natin kung tama lang yung lakas niya. Bali, sa ngayon, hindi naka-install dito, wala pang pump to. Galing lang to direkta sa tubig natin, sa faucet, sa Nawasa, sa Maynilad. So, check natin kung okay. At okay naman siya. Maglalagay tayo ng container sa mga baba niyan. Ang ilalagay natin dyan is hatchery. Or dyan natin ilalagay yung mga breeders.
Ayan, sumasayaw siya. Oh, yan, yan.
Ayan, ayos na guys. Ayan yung kinalabasan. Itong saging na to, mag-stay yan dyan ng 2 weeks. So, ready ready na. Excited na tayo. At tsaka na natin lagay na sa kabilang side. Ito muna sa kabilang side. Ito sa kanan. Yan lang muna lalagay natin ng saging. At ito na, okay na yung distribution ng valve natin. Pantay-pantay na. Yan ang kinalabasan niya, guys.
Wow.
Oh, girl, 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 girl. Hello.
See you ulit bukas sa susunod na araw para i-update ko kayo sa mga susunod na mangyayari sa ating pinapagawang fish pond sa ating bakuran.
Sarap na swimming natin dyan, girl. Yun, sarap. Ayan. Ayos.
Salamat guys. Thank you.
Ayos, parang isda. Luluto na ako. 1, 2, 3.